So, dito natin ihulog mga buddy. And may nakaready na dyan ng tubig. Good morning, boy! <laughs> Ay, hindi ko pala intro yun. So, yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. So, for today's video, ay, ano pa ang gagawin natin ngayon? <laughs> Medyo matagal-tagal tayo parang hindi nakapag-upload mga buddy. Kasi may ganap dito sa farm na uh, tawag dito. Uh, hindi related sa isda. Pero, yun nga, balik magbablog tayo mga buddy. So, for today's video is meron tayong ganap. Uh, isa na dito yung ating tab yan. Uh, kung nakikita nyo, konti na lang yung tubig. Pero uubusin natin yan ngayon mga buddy kasi mag uh, hindi naman reset. Sa siphon lang siguro dito sa mga tops. Dito tayo. Uh, dito is kailangan i-reset. And then dito is baka bawasan na natin ng tubig. And then kukunin natin yung mga dahon. Sobrang dami kasi ng dahon dito mga buddy. Kasi na napunit yung ating net. Ayan o. So bibili pa tayo ng bagong net. Kasi nga, uh, napunit-punit na yung ating mga net. And isa yan dito sa mga maintenance na kailangan nating bilhin. Although, matagal na din yan. May, umabot na rin yan ng, uh, kailan ko ba binili yan? January? So, nine months na mga buddy. And tumagal siya ng nine months, which is good. Kasi mura lang din naman. Nasa eight hundred dalawa sa Shopee. Yung size nito is three by eight. three yung ganon. Ano matawag? Length man siguro yan. Tapos, eight yung pahaba. So, three by eight. Marami yan sa Shopee mga buddy. So, pwede kayong bumili. Tawag nito is U V net. Ah, uh, pinifilter nila yung, yung sobrang sikat ng araw. And then, maliwanag pa rin pero hindi na siya yung nagkukos ng makapal na lumot. Yan siya. So, andito yung ating mga dragon. Ayan. Ito yung breeder natin. Kung nakikita nyo, sobrang dumi nung, ng mga dahon. Sobrang dami. Same as dito. Napakadaming dahon. Ah, uh, balakong tanggalin yan lahat. Pero, ipupull out din natin yung isda. Tatanggalin natin yung mga isda. Se-separate natin yung male tsaka female. Kasi nga malaki na. Yung, yung fry kasi hindi ko mahulog dun. Kasi kinakain na ng mga, mga red dragon natin. So, kailangan natin i-transfer dun sa kabilang tub. Yung andun. May dalawang tub dun na female tsaka male na dragon.
And then, yun. So, yun ang gagawin natin. Tapos, ubusin natin yung tubig dun sa tub. Uh, linisan natin. And then, refillan natin ng panibagong tubig para prepare para sa mga susunod na gagawin natin dito sa farm. And, yun nga, maraming maraming salamat pala dun sa mga umorder sa atin ng isda. Uh, sobrang nagpapasalamat ako mga buddy kasi uh, sobrang nakatulong dito sa, sa farm kasi meron tayong pina-construct. And then, yun nga, uh, malaking bagay yung ginawa na pagbenta ng isda. Nakatulong talaga sa expenses sa pagbuo ng ating pinagawa. So, ayan, mag-start na tayo mga buddy. Uh, siguro, mag-separate na muna tayo, gender muna tayo ng male tsaka female na dragon. Hulog natin dun sa tub. And then, nilisan na din natin yung mga tub. Tapos, update ko kayo mamaya. Hindi ko na siguro i-video yung nung whole scenario ng ating pag-re-reset para hindi masyadong mahaba yung video. So, balikan ko kayo mamaya mga buddy. See ya!
Tama ko ni Bing.
Oh. So, ayan mga buddy. Ah, uh, drain na natin yung tubig. Tapos dito, nag-refill tayo. Ito, ano ba? Ipatagilid.
Ha?
Ana, paano dito? Na. So, si Danny Blue na yung nanghuhuli ng isda. Kasi, ang hirap huliin mga buddy pag hindi natin i-drain yung tubig. Kaya, uy! Ay, ayo, baba diri. Ay, isa ka kay kuan.
Pili
Sige, i i butang dra. Yan ba i Oh.
Na.
Tarungan ka ba si mo unbox pikas?
Sige.
Tarungan, tarungan. Apa na
Kina.
Oh, ito pa.
Lago man sa bing.
So, ayan mga. Ito, ito, ito. Yan na. Ito, isa. Yung ma-damage. So, ito yung isa. Lagyan natin dito. Right. Ayan. Saka natin i-gender mga buddy.
Ah. Na.
Okay. So, ayan.
Anak.
Balikan ko kayo pag nahuli na natin lahat dito sa tub.
Anak ko kapot ipapal.
Kasi sobrang dami niyan mga buddy. Around two hundred to three hundred pieces ng mga red dragon snake skin. See ya! So, ayan mga buddy. Ang dami. Ha?
Card mo.
Ayan. Ayan, tara.
Ha?
Tara. So, ayan. Reset na rin natin mga buddy para tuloy-tuloy na yung pag pag-reset ng tub.
So, ayan, malinis na mga buddy. And, syempre, di na natin kuskusin yung mga lumot. Importante dyan is natanggal yung mga dumi and yung mga dahon na... Actually, yung dahon ng star apple mga buddy is uh, nagpapalinaw ng tubig. Pero syempre, madumi kasi tingnan. Uh, doon nag-iimbak yung mga pupo ng isda. Kaya mas maigi na tanggalin talaga. And then, yung ilalagay natin dito is yung mga panibagong fry ng ating Red Dragon. Uh, napakadami dito mga buddy, kung nakikita nyo. Ayan, oh. So, napakadami na namang fry. And then, doon din sa kabila, marami ding fry ng Red Dragon. So, dito natin ilalagay para mas mabilis silang lumaki. And then, yung mga male and female, saseparate na natin doon sa uh, dalawang tub na yan. Tapos, yung ibang maliliit, doon sa rep tub. So, ngayon, magge-gender tayo para mapakita ko sa inyo yung ating itsura ng ating Red Dragon snake skin. Let's go! So, ayan mga buddy, yung ating mga male na na gender, napakadami. So, ito yung hulog natin sa tub. And then, may naselect na tayo for uh, yung release natin na groomable. Yan yung i-release natin na groomable. Tapos, ito yung mga female. So, pipili pa tayo dito ng ipang-out natin na groomable na female. So, meron tayo dyan. And then, dito is hindi ko pa tapos mapili. So, napakadami pa dito mga buddy. And magse-select pa tayo dito ng male tsaka female. Ayan, so tapusin ko lang ito mga buddy and then hulog natin dun sa tub. See ya! So, eto na mga buddy. Uh, ito is mahirap na i-gender kasi mukhang male na female, same as dito, yung mga maliliit. And then, ito yung mga female natin. Pero, pipili pa rin dyan ako ng mga maliliit na female. Hulog natin doon sa rep tub. And then, yung mga malalaki, isulong natin doon sa cement pan para doon na rin tayo select ng ibang re-release. Para mas maboost feed sila mga buddy. Ito yung mga male na ihulog natin doon sa pond sa kabila. So tara, hulog natin ito mga buddy. Baka lakas ng ulan dito. Ah, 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 ah. So andito lahat ng female natin na dragon. And Yan sila. So, nasa mga two hundred plus na yan mga buddy, na all males. And then, yung female natin is same din. Yan o, lakas ng ulan. Pause ka muna mga buddy. So, dito mga buddy is, uh, may, nahirapan tayo ng gender dito. Although, medyo malaki na sila pero mahirap sila i-gender. Kasi yung iba dyan is mukhang male na female. <laughs> Kaya gagawin natin, hulog natin ito sa tub. And then, ito yung mga female na inuhulog din natin sa tub, dun sa, dun na kabila na tub. And then, ito is mga female din na, uh, na gender natin. Ito naman, ihulog natin sa cement pan. Ah, sa ref tub pala. Tapos, ito yung mga groomable natin na for release. Hanapan na lang natin ito ng malagyan mga buddy para kung sakaling may mag-order na, eh, diretso na sa pagkuha. So, I think simulan na natin. So, unahin na natin tong dito. Ito. Itong nasa planggana. So, pause muna natin. Balikan ko kayo mga buddy. Let's go. So, dito natin ihulog mga buddy. And may naka-ready na dyan tubig. Alright. So, dito muna sila for the rest of the month. And then, lagyan natin ng probiotics para mas safe yung ating isda. Lagyan lang natin ng konti. <clears throat> I think may marami pa naman ako dito. Alright. So, ito yung probiotics natin. Huwag na natin i-post para diretso na. So, post tayo yung probiotics. Right. So, dyan na ref tub, ihulog natin yung mga female na na-gender natin. Tapos, ihulog din natin sa cement pan yung mga male na na-gender din natin. See ya! So, eto na yung mga female natin, mga buddy. Bigat. Ah, tara. Huwag na natin i-pause. So, eto na pala yung cement pan natin kanina na linisan. And puno na ng tubig. So, bagong tubig yan mga buddy, nawasa. Galing gripo. Tapos dito tayo, hulog natin lahat ng female. Alright. So, puro female dito ng mga Red Dragon. And then dito sa kabila is puro male. And dito.
So, hulog din natin yung isang aquarium na puro male. Teka, mahulog. Okay. Huwag na natin i-pause. So, baka mahulog sa cement pan yung ating cellphone. Ito, puro male. Hulog natin dito sa puro male na P-Dart. Ah! Red Dragon pala. Eight! Napakarami natin dyan. Okay. So tara, punta tayo dun sa kabila naman para ihulog yung mga male. Ah, female pala, sorry. Ah, Red Dragon. Pause muna natin mga buddy. Ito yun siya. Hala! Tara, dito tayo sa reptile. So, meron tayo ditong mga female. Ayan o. Alright. So, mas maigi talagang huwag niyo ilagay sa isang lagayan ng lahat ng uh, inyong mga isda. Let's say, yung dragon nyo, so huwag niyo ilagay sa isang lagayan lahat. Kasi baka magkasakit yung inyong isang lalagyan. Patay lahat yung inyong isda. Possible na ma-wipe yung inyong mga like dragon. Ma-wipe yan mga buddy kasi wala kayong backup na mga lalagyan sa ibang lalagyan. Diba? Tapos, ano pa ba? Ayan. So, I think yun lang mga buddy. And, bukas, magbablog ulit tayo kasi meron papakita sa inyo bukas. So, I hope nag-enjoy kayo sa ating separate ng Red Dragon. And sa mga gusto mag-order pa ng ating groomable, uh, huwag kayong mag-alangan mag-P M sa ating F B page, Unli Guppies, para sa inyong groomable na Red Dragon. Sa mga gustong mag-groom for show, meron tayong available mga buddy sa halagang one five, one thousand five hundred pesos per trio. Di ba? So, I think yun lang. Ah, uh, kita-kits bukas. <laughs> Bye. Peace out.